Partner, alam ba ninyong nasa 82% ng mga lalaki ang nawawala ang stress at sumasaya kahit sa pamamagitan lamang ng physical affection mula sa kanilang partner o asawa?
Hmm. Oh, physical affection, yung niyayakap mo rin, binabantayan mo rin, holding hands, at marami pang iba.
Wow. Yeah. Oh, yeah. Ayan. Yayakapin mo pagkatapos, uy, treat mo naman ako ng breakfast.
<laughs> Baka ma-stress lalo, partner.
<laughs> Breakfast lang, grabe naman.
Gagastusan mo pala ako eh. <laughs> Oo nga, kuripot naman.
Oo, kuripot naman. Pero samahan mo ng diamonds, ha?
Ah, grabe, breakfast with diamonds, partner.
<laughs> Ayan. <laughs> At least hindi pearl. Kasi sabihin mo, sige, bigyan kita ng milk tea.
Oo.
<laughs>
<laughs> Boba Pearl. <laughs>
Sa pag-aaral, karamihan pala sa mga lalaki ay tumataas ang oxytocin at dopamine na mga hormone na nagpapakalma ng nervous system, nagpapababa ng cortisol level at nagpapatatag ng emosyon kapag sila ay niyayakap, hinahawakan ng kamay o hinahaplos.
Hmm. Kaya pala mga lalaki, partner, madali silang ma-attract sa mga malalambing na babae.
Ayun. Kaya pala partner, pagka nasa mall, talagang si Mr. hinahawakan ng kamay ni Mrs. Ano ha?
Iba naman yata yung practical reasons yata yun, partner.
<laughs>
<laughs>